Brad, anong ginagawa mo?
Training kasi malaki na yung pira pag nas, nano ba, pag nanalo sa Olympic.
Mm.
Yun.
Gumagamit pala ng ano, buko yan?
Huwag gumagamit ng buko.
Ano mang klaseng ano yan? Push up yan? Wala naman sa Olympic yan.
Nakaganyan yan. Kailangan talagang manalo tayo sa Olympic. Ah, nakaganyan ba?
Mm. <laughs> Ganyan ba sa Olympic? Parang, parang niloloko mo ako eh.
<laughs> Ganyan yan eh. Oh, yan.
Mm. Anong tawag niyan?
Para manalo.
Hmm?
Hmm, ganyan ba? Oo.
Nagpapawis ka lang ata eh. Pag baka gutom ka eh.
<laughs> Eh, pangpagutom. <laughs> Pangpagutom yan eh. Hmm. Nakaganyan pa oh. Ah.
Hmm. Pang-Olympic talaga yung training mo.
Kasi malaki na yung pira pag nanalo ka sa Olympic. Kaya nakaganyan yan.
Magkano ba pinapanalo na doon?
Ah, siguro mga ano ba? Mga mga ilang milyon.
Baka mabali ka niyan, Brad.
Matigas talagang katawan ko.
Hindi, pag-training.
<laughs> Parang, parang hindi kaya eh. Ah, nakaganyan-ganyan yan.
Eh, baka makuha ka sa Olympic ba? two thousand twenty-five.
Nako, pag nanalo tayo sa Olympic, malaking pira yun. Ah, huwag na sayangin. Exercise, exercise mo, ganyan ba? Ah, yan, masakit na katawan ko. <laughs> Ah, balik na naman dito.
Hmm.
Yun.
Kasali pala yung buko talaga, Brad.
Oh, kasali, dalawang buko eh.
Na pang palaki ng braso yan.
Hindi. <laughs> Pagpakli, pagpalaki ng kain. <laughs> Para panalo tayo sa Olympic. Yung malaki niya yung kain mo eh. Oh, ayun. Kagatin na lang. Ah. Ah, nakaganyan yan. Tapos may ganun-ganun pa.
Oh, ano ba yan tawag niyan? Oh.
Oh, yeah, Olympic nga eh.
Hala. May ganyan ba sa Olympic, Brad?
Oh, ganyan.
Hmm, para ka namang, ano yan, abat?
<laughs>
<laughs> Hindi mo yan pang Olympic.
Para naman yata. Ay.
Hindi.
Hindi nakaganon-ganon, oh.
Wala sa Olympic yan, Brad, oy.
Ay, meron eh.
So, ano bang ginagawa mo? Stretching mo yan para mo magana-ana yan, oy.
Nakaganon-ganon eh. Ah.
Hmm, pinagpawisan ka na, Brad, oh. two thousand twenty-five, eh.
Oh, ganon.
two thousand twenty-five, ikaw yung manalo ng Olympic. Anong bibili, anong gagawin mo sa pera?
Ano lang. Eh, hindi naman yung masyado ng ano ba, pag may anong gagawin tayo sa pira. Itulong natin yun sa mga tulad namin, tulad natin mahirap.
Oh, kana mo sakto.
Ganun. Mm, mm. Mm, mm, ganun.
Hmm. Barbell, Brad. May barbell.
May barbell.
Hmm.
Liit naman ng barbell. <laughs> Matinguso, ba? Pwede mabarbell.